Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay magkakabit, no, ng injector ng 6wg1. So ang issue nito mga kayos ay hard starting siya at saka minsan naglo-low power at saka nagkaroon po ng malakas na usok sa kanyang breather. So nung ating tiningnan ay injector washer. So pero yung pinaka-issue talaga nito mga kayos ay napaka hard starting niya. Kung hindi siya kakatihan o isprehan ng contact cleaner sa intake, ayaw po umandar. So samahan niyo po ako mga kayos at atin pong ikakabit ngayon yung ating bagong pinagawa na injector. So bago yun mga kayos, gusto ko i-shoutout, magpasalamat sa kay Chief Rico Baang ng RPG Calibration. So nong maraming maraming salamat. Shoutout po sa buong team RPG. So tara mga kayos, samahan niyo po ako at atin pong ikakabit yung bagong calibrate at saka rebuild na injector from RPG Calibration.
Sorry ass DJ.
So ito mga kaayos yung ating injector, no, na bagong calibrate sa RPG calibration. Ito po. Yan, gaganda. So hindi muna natin siya tatanggalin sa balot kasi maglilinis pa tayo ng injector sleeve. So ito siya mga kaayos yung yan. Ito yung ating mga nakuha doon na ibang injector washer. So ayan, makikita nyo mga kayos, deform na po sila. Ayan, so bumili tayo ng surplus na injector washer. Ayan, ang ganda po. Ayan. So unlike ditong ating nakuha, punasan muna natin. Yan siya, oh. Iba na yung hugis ng kanyang bilog sa gitna, oh. Deform na. Ganun din tong isa. Wala na. Oh, so hindi na yan siya pwede. So ito yung ating papalit. Ayan, 6 na piraso ito. Ayan. So yan mga kayos, at atin pong papalitan din ng injector washer lahat. So yun. Ayan. Nililinis na kaayos ng aking kapatid yung gasket. Tsaka lilinisin natin yung mga sleeve. Ayan, bago isalpak yung bago nating repair at rebuild na injector. So ayan. Papasingawin muna natin. Sige. Gito. Up. Tingnan natin kung malinis na. Ah, dumi pa konti. Ayan, ang pinagano. Di pa, isa pa.
Ayan. Punasan na lang natin. So yan mga kayos yung ating mga injector na bagong calibrate at saka rebuild, no, mula sa RPJ calibration. So ngayon ikakabit na natin siya mga kayos. Bago yan, lagyan natin siya ng ito, ang kanyang mga washer at saka konting grasa lang para hindi mahulog yung ating washer pag ikakabit natin doon sa ating injector sleeve housing. Ayan. Lagyan natin ng konting grasa lang. Ayan. Tapos lagay natin yung ating sleeve. Yung ating washer. Ayan. Ayan. So hindi na siya mahuhulog mga kayos. Okay. Ayan. So shoot na siya. Ayan. So injector pa. Washer. Injector pa.
So yan mga kayos, nailagay na natin yung number 6, 5, tsaka 4. So yung 3 na lang, 2, tsaka 1. So ganun lang mga kayos kung anong ginagawa sa number 5, 6, 5, 4. Ganun lang din yan sa 3, 2, 1. So ganun lang din yung pagkabit natin mga kayos. So after natin mamaya may kabit mga kayos, update ko kayo, atin na po siyang papaandarin. So yun lang muna mga kayos at stay tuned lang po. Op! Wala pang diesel. Okay, sige lang. Sige pa. Okay. Okay. Binumba natin siya mga kayos. Okay. Okay. Yo. Okay. Pinatay mo? Tuloy mo na. Okay. Oh, one click na. Wala na siyang singaw. Yan. Okay na mga kayos. Ayan. Start na natin mga kayos. Naikabit na natin yung bagong rebuild at saka calibrate na injector sa RPJ calibration. So shout out kay Rico Baang, no. Testing natin ngayon. So sige to, start. Oo. Yan, one click. Tingnan natin yung RPM niya. Okay. Up! Yan. Tingnan natin yung kanyang ano. Kung sumisipa-sipa. Okay. Okay, pitik-pitik lang. Oh, titingnan natin yung RPM niya dito mga kayos sa itaas. Ayan. So nung nakaraan kasi mga kayos, hard starting siya. Tapos medyo naglo-low power siya minsan. Tapos ito, yung ano niya, nangangatal. Ito ngayon, testing natin siya. Wala na. Smooth na.
Mabilis na yung response niya mga kayos. Sagad. 23. Ayan. Sumisipol na rin yung turbo mga kayos. And so, okay na. So yun mga kayos, na ikabit na po natin yung ating bagong calibrate na injector at napaandar na po natin. Wala na siyang singaw, madali na siyang paandarin at saka malakas na po, no? O maganda na po yung response ng RPM niya, hindi na rin po siya nangangatal. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nagtitiwala at nagsusuporta at saka ganun din po sa RPJ calibration na palaging andyan po, no, kapag may mga ipapagawa po tayo regarding sa calibration. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share, tsaka pag-press niyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.